Hello mga ka-Ricrod! Ang pagtatrabaho sa ibang bansa ay isa sa pinakapangarap ng maraming Pilipino, lalo na sa harap ng pagnanais makapag-unlad ng kabuhayan ng pamilya at magkaroon ng mas magandang oportunidad sa karera. Sa patuloy na paglawak ng global labor market, hindi maikakaila ang mataas na demand para sa mga Overseas Filipino Workers or OFW sa iba't ibang sektor. Kaya naman, mahalagang malaman kung anong mga trabaho ang in-demand at kung paano mapaghahandaan ang mga ito. Sa taong 2025, inaasahang lalong titindi ang pangangailangan sa mga Pilipino sa larangan ng healthcare, education, engineering, information technology, hospitality at iba pa. Bukod sa kasanayan, mas pinapahalagahan na rin ng mga dayuhang employer ang kalidad ng serbisyo, galing sa pakikitungo at dedikasyon ng manggagawang Pilipino. Top 10 in-demand jobs abroad for Filipinos in 2025. Sa patuloy na pagtaas ng global workforce demand, nananatiling pangunahing pinagmumulan ng manggagawang may kalidad ang Pilipinas. Batay sa mga datos at obserbasyon ng mga labor agencies, narito mga 10 pinakasikat na trabaho sa mga overseas Filipino workers sa taong 2025: healthcare professionals, lalo na sa mga nurse at caregiver, education professionals, English at STEM teachers, hospitality workers, hotel staff, chef at housekeeping, construction workers at engineers. Kasama rin sa listahan ng IT professionals tulad ng software developers at cybersecurity experts, aviation workers, aircraft mechanics at cabin crew, entertainers, mga performers sa cruise ships at entertaining hubs, general workers, nannies, drivers at cooks, at agricultural workers para sa mga seasonal farming roles sa mga bansang may kakulangan sa labor force. Ang mga trabahong ito ay hindi lamang mataas ang sahod, kundi kadalasan ay may kasamang visa sponsorship, qualifications and skills needed to land jobs abroad. Ang pagkakaroon ng tamang kwalifikasyon ay isang pangunahing requirement upang makapasok sa trabaho sa ibang bansa. Para sa mga healthcare professionals, kinakailangan ng degree sa nursing o iba pang medical-related course, lisensya mula sa PRC at karanasan sa ospital o klinika. Karaniwan din hinihingi ng language proficiency test gaya ng IELTS o Nihongo, depende sa bansang nais pasukan. Para sa mga guro, lalo na sa pagtuturo ng Ingles, kailangan ng bachelor's degree o education, TESOL, TEFL certificate sa mga teknikal na larangan gaya ng construction, aviation, at engineering. Mahalaga ang pagkakaroon ng National Certificate or NC2 or NC3 mula sa TESDA at ilang taong karanasan. Sa IT sector naman, hinahanap ang may advanced skills sa programming, cybersecurity, or data analytics. Bukod sa industry-recognized certifications tulad ng Cisco, AWS, or CompTIA. Bukod sa teknikal na kaalaman, mahalaga rin ang soft skills gaya ng communication skills, adaptability, teamwork at work ethics. Ang mga employer sa ibang bansa ay nagpapahalaga rin sa attitude, professional conduct at kakayahang magtrabaho sa multicultural environment. Kaya't mainam na mag-invest sa mga aplikante hindi lamang sa pag-aaral, kundi sa paghubog ng kanilang personal na katangian. Best countries hiring Filipinos in each job sector. Sa sektor ng healthcare, nangunguna ang Germany, Japan, Canada at United Kingdom sa pag-hire ng mga nurse, caregivers at medical technologists. Para sa larangan ng edukasyon, mataas ang demand sa Thailand, Vietnam, China at United Arab Emirates para sa mga English at STEM teachers. Samantala, sa hospitality at tourism sector, hinahanap ang resort at hotel chains sa UAE, Maldives, Qatar at Saudi Arabia. Ang mga Pilipinong may karanasan sa customer service, sa construction at engineering, nangangailangan rin ng Australia, New Zealand at Singapore ng skilled laborers at licensed engineers. Sa larangan ng information technology, malaki ang oportunidad sa Germany, Netherlands, Japan at Singapore. Mga bansang may modernong digital infrastructure at patuloy na lumalawak ang tech industry. Para naman sa mga nais pumasok sa entertainment at performing arts, may oportunidad sa South Korea, Japan at mga cruise ships na tumatanggap ng multi-talented Filipino artists. Mahalaga ring suriin ng bawat aplikante ang mga requirements of visa training at regulasyon sa mga bansang ito bago mag-apply. Sa kabuuan, ang susi sa tagumpay ay tamang impormasyon, legal na proseso, sapat na kwalifikasyon, at pusong handang matuto at magsikap sa bagong kapaligiran. At yun lamang po mga ka-Ricrod, tunay nga na ang pag-a-abroad ay hindi madali, ngunit sa wastong impormasyon at tamang paghahanda, maaaring maging matagumpay ang sinumang Pilipino sa larangan ng international employment. Sa dami ng oportunidad sa iba't ibang bansa, mahalagang alam mo kung aling trabaho na akma sa iyong kakayahan. Sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay, ang pagiging maingat at mapanuri ay malaking puhunan.